Ubo rito, bahing doon, kaya hindi maiwasan ang hawahan ng sakit. May mga COVID nineteen variant pang nagsusulputan kagaya ng bagong J N one. Pero kahit na may mga nararamdamang sintomas, marami na kasi ang hindi nagpapatest. Kaya ang ending, yung mga may sakit, nakikihalubilo sa ibang tao, kaya lalo pang kumakalat ang sakit. Para pag-usapan yan, kasama natin sa ating serbisyo ngayon si Health Undersecretary Eric Tayag. At pwede rin po kayong sumali sa aming talakayan, i-post ang inyong mga tanong o komento sa aming Facebook Live. Magandang hapon po, Doctor Tayag.
Magandang hapon, Ruth.
Mm-hmm. Una po muna, ano po ba yung monitoring nyo ngayon? Kasi yung data ng D O H ay uh, medyo mataas, tumaas po ang kaso ng uh, COVID nineteen muna.
Uh, ito po ay nai-report na namin ilang linggo na.
Mm-hmm.
Uh, subalit, uh, Ruth, tinitingnan din namin yung capacity ng health system, itong mga ospital, kung wala namang pagdadala ng pasyente.
Mm-hmm.
At uh, ito naman sa ngayon ay stable, kayang-kaya pa sa ngayon. At uh, marami sa mga ospital na hindi pa naman napu- nagpupunuan sa intensive care unit.
Mm-hmm.
O kaya kinakapos sa ventilator, hindi kagaya na nag-umpisa yung pandemic, ay talagang halos wala kang, ang isang pasyente, halos walang mapuntahan at kung ilang ospital ang talagang binibisita bago matanggap po sila. Kaya lang sa pagtaas na ito, ang ibig lang sabihin niyan ay marami po ang maaaring nahahawa.
Mm-hmm.
At uh, yan naman ay inaasahan natin, lalo na talagang marami nagkakaroon ng ubot, sipon, o kaya may lagnat.
Mm-hmm.
At hindi lamang dahil sa COVID, yan ay dahilan na rin sa iba pang mga viruses katulad ng influenza, may mycoplasma pneumoniae.
Mm-hmm.
At sa COVID nga, kasama tayo ng maraming bansa na nagbabantay doon sa nabanggit mong J N point one.
Yung, yung, yun nga po itatanong ko yung uh, pagkalat ho ulit ng pagtaas ng bilang ng COVID, is it because nga yung of the new variants or dahil din mas maraming tao po ngayon ang nasa labas or dahil din sa weather? Paano po ba ito? Ano po yung reason?
Ah, kombinasyon po yan sapagkat uh, may kinalaman din yan sa pagsusuot o hindi natin pagsusuot ng mask, sa mga may sakit na lumalabas pa rin at uh, pumupunta sa mataong lugar.
Mm-mm. Mm-mm.
Kung mapapansin mo, Ruth, talagang mataong lugar ay talagang lumabas na yata lahat.
Mm-mm. Mm-mm.
At uh, <clears throat> meron pa tayong holiday travel.
Yes.
So yung nasa Maynila, pumupunta sa probinsya, probinsya at kung saan saan pa pumupunta. At uh, Yan naman ay hindi maiiwasan.
Mm-mm.
Kaya yung pag-iingat ay parati natin pinapaalala.
Doc, yung binanggit nyo na rin na uh, flu-like uh, illness, tapos yung mga uh, walking pneumonia, yung mga ganyan. May ano po ba, may difference, may particular difference po ba yan sa pag-influenza or COVID nineteen? And then up to, ano po ba yung sintomas niyan? And the, up to which point na dapat po munang uh, mag-isolate ka na or magpa-hospital ka na?
Basta meron kang sintomas ng ubo, lagnat, talagang huwag ka nang lumabas muna ng bahay, suot ka ng mask at magpa-test ka.
Mm-hmm.
Yun ang unang gagawin. At kung hindi maganda pakiramdam mo, eh, huwag ka nang mag-tubili at uh, pumunta ka na sa pinakamalapit na ospital o kaya kahit man lang tumawag kagad.
Mm-hmm. Yung testing po ba, uh, kailangan, uh, would you still recommend that? Kasi marami na nga po, hindi na lang nagpapatest eh.
Uh, alam mo, sa ngayon, yung positivity rate natin ay umaabot na sa lampas twenty percent.
Mm-mm.
Dalawa na ibig sabihin yan. Marami na ang nagkakaroon ng COVID or um, bumababa yung dami na nagpapatesting.
Mm-hmm.
At uh, in-expect naman namin to kasi marami sa mga kababayan natin ay merong uh, kakayahan na magkaroon ng self-testing, yung rapid antigen test.
Mm-mm.
Kaya lang, hindi nire-report sa amin.
Mm-hmm.
Kaya nga, hinihimok namin, pag nag-positive po kayo, i-report nyo sa barangay. Hindi naman kayo dadalhin na sa quarantine center.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Sa bahay lang, pwede na po.
Mm-hmm. Sige po. Pagpatuloy natin ang ating usapan, magbe-break lang muna tayo. Kasama pa rin si Health Undersecretary Eric Tayag sa pagbabalik ng Newsroom ngayon. Dito lang sa C N N Philippines. Balikan natin ang ating serbisyo ngayon. Pinag-uusapan natin itong pagtaas nga ng kaso ng COVID nineteen cases at iba pang mga uh, flu-like illnesses. Kasama si Health Undersecretary Eric Tayag. Uh, uh, Usec, yung ilang beses na rin po may nagtanong sa akin, ano po ba yung uh, status ngayon ng COVID nineteen vaccine? Uh, pwede pa po ba silang magpabakuna kasi parang wala po atang stock sa mga ibang centers? And then, magwo-work pa po ba ito dun sa mga bagong variants?
Okay. Una, Ruth, may dalawang tayong klase ng COVID uh, vaccine.
Mm-hmm.
Una, yung bago, yung donasyon from Lithuania, yung COVID nineteen booster, na kung saan two in one yun, magkasama dun sa original strain at saka sa Omicron. Ito po ay naubos na. Okay? So ito ay binigay natin sa mga health worker at senior citizen. Yung pangalawang category po, yung mga nauna pa nating bakunang natanggap, Na naging mabagal po yung uptake sapagkat namimili po ang marami natin sa kababayan kung anong klaseng bakuna ang kailangan maiturok sa kanila.
Mhm.
Ngayon, eh, hinihingan namin ng extension ng expiration ang manufacturer para wag naman masayang at magamit pa. So hanggat wala po yung go signal ngayon, eh, wala po talaga makatatanggap ng kahit anong klaseng bakuna. Maliban na lamang dun sa Pfizer bivalent na yan, hindi na libre, bibilhin. Sapagkat yung F D A, kung matatandaan nyo, ay binigyan niya ng Certificate of Product Registration na good for five years.
Mm.
Yan, pwede po.
Mhm.
Kaya lang, kailangan may prescription po yan ng doktor.
May, may, hindi ko na po maalala yung ano eh, yung uh, nangyari dito sa mga vaccine, COVID vaccines, pero meron na po bang commercially available? So kung pupunta sa private clinics?
Yun na, yun yung binabang, yun ang binabanggit ko, sa Pfizer, na kung saan ay maaring uh, ibenta rito sa susunod na limang taon.
Ah, okay. Ah, yung sa Pfizer. Okay. Mm-mm. Ah, okay. Pero ngayon po ba, so existing ngayon, pwede pong makabili kung, kung gustong mag-avail nitong Pfizer?
Uh, kung dumating na po yan, kasi hindi ko, wala kasi kaming ano, impormasyon kung saan mga nilagay yan o talagang uh, yan ay binibenta na po.
Mm.
Ayon naman po naman kasing lumabas sa Department of Health na parang kami pa nag-i-endorso po niyan. So kami ay limited lamang sa impormasyon na F D A, binigyan niya ng product registration.
Mm, okay.
Kung saan po ay yung mga doktor po mapupuntahan, malamang sa hindi alam po nila kung saan maaaring mabili po yan.
Mm-hmm. Usec, yung isa pa yung binanggit ko lang din kanina, nag, yung mga halimbawa kami na, tayo na nagpabakuna na, nagwo-work pa po ba yan sa mga bagong variants?
Sa ngayon, wala namang ebidensya na hindi na po uh, mag-work yan. Kaya lang, ang alam natin sa bakuna na sa COVID ay after some time, bababa na yung levels ng antibodies.
Mm-hmm.
Pero kumpara sa mga hindi nabakunahan, mas may protection naman kahit papano yung mga nabakunahan ng primary series, nakatanggap pa ng dalawang boosters, at yung uh, bivalent, kung naibigay pa yun, maganda naman yan kaysa yung talagang zero o wala kang natanggap kahit isa.
Mm-hmm. Mm. Mm, okay. Yung isa pa, ano, Usec, since kasama na rin namin kayo, alam ko lagi kayo nagpapaalala kasi malapit na rin ang bagong taon at may mga gumagamit pa rin ng mga pailaw, paputok. Ano po yung bilin nyo? Kasi minsan meron pa nga kayong sayaw, di ba po, or kanta? Pag ano, New Year, oo.
Ah, oo. Oh, Ruth, ang bago dyan ay nag-umpisa na kami magbilang kahapon yung unang araw hanggang January six yan.
Mm-mm.
Asahan niyo po na paigtingin pa namin yung kampanya sapagkat in twenty twenty-three umabot sa three hundred seven yung nasa rehistro namin, mataas yan doon sa one hundred eighty-nine.
Mm-hmm.
Bagamat uh, mababa na yan sa mga nakaraan pang maraming taon na kung saan yung target natin na less than four hundred ay nananatili for the past five years. Kaya lang, kahit isa lang yung mai-report namin, eh malungkot na po kami.
Mm-mm.
Malungkot din siyempre yung tinamaan, yung pamilya.
Mm-mm.
Kasi hindi naman dapat magkaganon na lalo na maiiwasan naman. Kaya nagpapasalamat kami sa mga inspeksyon na ginagawa ng ibang ahensya para na sa ganun ay hindi maproteksyonan po yung ating consumers at yung mga bata lalo na na sila ang nagiging biktima po ng mga paputok.
Mm-mm. Mm-mm. So, ang bilin nyo ay wag na lang munang guma- kung maiiwasan naman, ano, Usec?
Opo, kung maiiwasan at kung hindi maiiwasan yung mga bata, eh talagang huwag niyo nang pahawakin yan. Kaya lang, uh, Ruth, sa datos namin ng isang taon, may mga nahahagisan.
Mm-mm.
So kaya nga, matagal na namin sinusulong na sana may uh, community-based firework display. Kaya lang, ibig sabihin niya, maglalaan ng malaking pera mga pamahalaang lokal.
Mm-mm. Yes.
Tapos, ilan lang makakapanood nun, lalo na kung hindi naman, uh, ano yan, uh, naka, pwede naman kasing gawan ng, ng local government na yan ay nasa Facebook o YouTube.
Mm-mm. Okay. Mm-mm.
Kaya lang, yung iba gusto talaga na nandun mismo kung saan yung sumasabog at umiilaw.
Mm-mm. Huli na lang, Usec, ano, bilin nyo na lang ulit para magkaroon tayo ng ano ng safe at yung uh, healthy Christmas pa rin, ano, and contact numbers of D O H just in case.
Uh, uh, sa ngayon po, um, um, sa paalala namin, ang aming kalihim sa December thirty ay mag-iikot sa mga piling ospital para lang ipakita sa ating mga kababayan na handa po mga ospital.
Oo.
Pero sana mas maganda po na halos sa uh, wala pong madadala sa ospital. Kasi alam mo, Ruth, yung mga ganong petsa, lahat po nag-duty para lang maasikaso yung mga dadalhin sa ospital.
Mm-mm. Mm.
Hindi lamang kasi yung mga maaksidente sa paggamit ng paputok, kundi yung magkakaroon ng mga road accidents, inatake sa puso, at iba pa.
Okay. Mm-mm. Yes, oo. Oh.
So, ingat po tayong lahat.
Sige po. Maraming salamat kay Health Undersecretary Eric Tayag.